sa lambak ng Nalbiu sa baybayin ng Ilog na Gilian, sa La Union ay may mag kilala sa pangalang Don Juan at Namongan. Nang malapit ng magsilang ng sanggol si Namongan, nilusob ng tribo ng Aigorot ang nayon at pinatay ang maraming tauhan ni Don Juan. Sa laki ng galit, nilusob naman ni Don Juan ang mga Aigorot upang ipaghiganti ang mga tauhan niya. Hindi na nakabalik. Don Juan sa kanyang nayon. Ang naging balita, siya ay pinugutan ng ulo ng mga Igorot. Sinilang ni Namonga ng kanyang anak. Ang sanggol ay nagsalita agad at siya na ang pumili ng pangalang lamang at siya na rin ang pumili ng kanyang magiging ninong. Nang malaman ni Lamang ang masakit na nangyari sa kanyang ama, sumumpa siyang ipaghihiganti niya ito. Sa gulang na siyam na buwan pa lamang, ay malakas, matipuno at malaking lalaki na siya. Ayaw man siyang payagan ng kanyang ina upang hanapin ang bangkay ng kanyang ama. Ay nagpilit din si Lam ang namakaalis. Kasama niya sa pagtungo sa lupain ng mga Igorot ang isang mahiwagang tandang, ang tanga beren, at mahiwagang aso. Baon rin niya ang kanyang talisman mula sa punong saging. Sa tulong ng kanyang talisman ay madali niyang nahanap ang kanyang hinahanap. Hinamon nila Mang ang mga Igorot. Pinauwi ng mga Igorot si mang upang huwag siyang matulad sa ginawa nila kay Don Juan. Tumigaw ng ubos lakas si Lamang at nayanig ang mga kabundukan. Ang tinig niyang Narinig ng marami kaya dumating ang maraming Igorot at pinaulanan sila ng kanilang mga sibat hindi man lamang nasugatan sila lamang Kung maubusan ng sibat ang mga Igorot ay si lamang naman ang kumilos Hinugot niya ang mahaba niyang itak at para lamang siyang tumatabas ng puno ng saging na pinagpapatay niya ang mga nakalaban. Umuwi na si mang sa nalbiwan at naligo muna siya sa ilog Amburayan. Matapos mamahinga ay gumiyak na si Lamang patungo sa kalanusyan upang manligaw sa isang dilag na nagngangalang Inescano yan. Kasama nila mang ang kanyang mahiwagang tandang at mahiwagang aso. Ang patungo sa kalanusyan ay nakalaban niya ang higanting si Samarang. Ipanila mang sa hangin si Samarang at ito ay sinalipadpad sa ikapitong bundok. Sa tahanan ni na in Ines maraming tao. Hindi napansin sila, Mang. Nais pa nila, Mang, si Ines. Hindi naman tumutol ang mga magulang ni Ines kung magbibigay si Mang, ng panhik o bigay kaya nakapantay ng kayamanan ni na Ines. Nagpadala sila, Mang, ng dalawang barkong puno ng ginto at nasiyahan ang mga magulang ni Ines isa't sila mga ikinasal ng marangya at maringal sa simbahan. Pagkatapos ng kasalan, bilang pagtupad sa kaugalian ng mga tao sa Kalanusyan, kailangang manghuli sila mga, ng mga isdang rara. Akikita nila mga mang may mangyayari sa kanya na siya ay makakain ng piting na berkahan. Ipinagbili ni Lamang ang dapat gawin sakaling mangyayari ito Si Lamang ay sumisid na sa dagat ayon siya ng berkahan Sinunod ni Ines ang bilin ni Lamang Ipinasisid niya ang mga buto ni Lamang Tinipon ito at tinakpan ng saya ni Ines Walang ano-ano'y muling nabuhay si Lamang At nagbangon na parang bagong gising sa mahimbing na pagkakatulo Nagyakap si Lamang at si Ines at mula noon ay